Guys, pansamantala, dito na muna natin ilalagay yung mga nahunt na bonsai materials. Dito sa timba na to guys, saka natin ililipat pagka yung nabuhay na siya. Guys, ito na yung mga hinant natin nung isang araw. Kailangan nating linisin kasi nagkaroon siya ng mga banlik sa tagal na sa tubig. Ito guys. Ito. May mga banlik siya. Kaya kailangan tanggalan natin ng banlik. Sa tagal na ng pagkakababad niya sa ilog. Okay, cut mo na. Ito guys yung malapodo. At binawasan natin ng ugat kasi mahaba. Ayan guys. Mahirap tanggalin yung banlik niya sa katawan. Dikit na dikit.
Okay na.
Ito naman yung tagpong gubat. Bali, wild siya na tagpong gubat guys. At dalawang klase kasi ang tagpong gubat. May ligaw at merong original. Tapos guys, ito yung nakuha natin na Philippine Holly. Ayan guys, bawasan natin yung katawan kasi masyadong mahaba. Tanggalin na natin to. Ayan guys, matigas pala ang katawan nito. Ayan guys. Ayan, naputol na natin.
Dami ng ugat niya. Ugat niya.
Ito naman ay hindi pa natin alam kung ano talaga itong halaman na to guys.
Sabi ng ano ito, tagay.
Anong puno to. At Hindi ko pa alam kung ano talaga to. Hindi pamilyar sa akin ang tsura at saka puno at dahon nito guys. Pero ganda niya. Ito pa yung isang tagpong gubat natin na nakuha.
Kunin ko na.
Bali dalawa yung nakuha natin na tagpong gubat guys.
Lagay. Ano, masyadong pero timba mo paglalagyan.
Ayan. Tapos ito yung tibig. Ito guys yung nakuha natin na tibig. Sa Tagalog naman ay talibid. Tapos ito guys, ito yung pinakauna nating nakita. Ito yung lubi-lubi. Ito palang lubi-lubi ay ginagataan ng mga dahon niya. Ito na yung river sand natin. Ito na guys yung nakuha natin sa hunt natin. At hindi natin alam kung anong klaseng puno to. Pero napakaganda ng kanyang nibare. At ito yung kanyang dahon guys. Ayan guys. Siksik-siksikin natin ang river sand. Ito yung magtatanim tayo, ganyan ang gagawin natin. Para hindi siya magkaroon ng hangin sa ilalim. At mamaya pagka diniligan natin yan ay lalong sisiksik. Ito naman yung malapodo guys. At ipoporma muna natin siya ng pahiga. Pagka nilipat na natin siya sa paso, saka natin iayos ng mas maganda. Pansamantala dito na muna siya sa timba hanggang sa mabuhay. Ito yung isa sa mga nakuha nating tagpong gubat. At tumataas ang tagpong gubat ng 5 to 10 meters. At ito ay karaniwang matatagpuan sa Luzon, Mindoro, Panay at Leyte. At ang murang dahon pala nito ay nakakagamot ng ulcer. Ito naman yung Philippine Holly natin guys. At ang mga benefits naman ng Philippine Holly ay nakakagaling sa lagnat, smallpox, at digestive disorder.
Hindi lang tayo may bonsai na, may halamang gamot pa pala tayo sa ating mga nahunt. Tapos ito yung isa sa mga tagpong gubat na nakuha rin natin. Ayan guys.
Lalagyan mo yan ng buhangin? Oo, lalagyan. Meron pa, may tatanim pa tayo. Okay na.
Ito naman guys yung tibig. At sa Tagalog ay talibid. At ito naman ang mga benefits ng tibig. Ang balat at ugat nito ay ginagamit panggamot sa urinary tract infection at sa hypertension. Maging ang mga Mansaka tribes sa Compostela Valley ay ginagamit to panggamot sa asthma. Guys, na ilagay na natin lahat yung mga bonsai materials natin sa timba. At kailangan punuan na natin siya ng river sand. Ayan, natapos na nating punuan ng river sand ang mga timba.
Yung nasama.
Ngayon ay maglalagay naman tayo ng grabita sa ibabaw para pagka dinidilig natin, hindi tumatapon yung mga river sand. Tapos pagka natapos natin to guys, ilalagay natin sa hindi naaarawan. At kailangan hindi rin siya nagagalaw ng mga hayop, pusa, mga ganon, mga aso, di kaya mga bata na naglalaro. Kailangan nasa isang lugar siya na safe. Kasi kapag ka na galaw to, pwedeng hindi siya mabuhay, pwedeng mamatay. Kailangan talaga nasa lugar siya na hindi napupuntahan ng mga hayop.
At kailangan din na nasa lilim siya, hindi na arawan. Gawa ng pagka naarawan yan pwedeng mamatay dahil mainit. Hindi pa niya kaya na masikatan ng araw. Pwedeng matuyo ang katawan niya.
Yan, ganyan. Yan, yan. Yan. Tapos didiligin ko. Tama na.
Ngayon naman ay magdidilig na tayo guys.
Oo.
Basain natin ng husto para sumiksik pa siya ng mabuti. Ayan guys.
Ay, di ka na video.
Ako muna ko araw-araw.
Ito muna. Ayan na.
At bago tayo magtapos sa ating vlog, shout out muna kay Ka Chris Bonsai and Hobbies. Sir, salamat sa laging panonood ng mga videos ko. At hanggang dito na lang po ang ating vlog. God bless po sa inyo.